Outgoing General Marbil, tandem, PNP Chief, kay General Torre na ipagpatuloy po yung mga naumpisa ng reforma diyan po sa Philippine National Police.
Oy, good job ba? In fairness po sa stint nitong ni PNP Chief General Marbil, hindi siya i-extend, tandem, kung wala lang. Ano, naging maayos po kahit papaano itong election po natin, tandem, natutukan ng husto. Police visibility, tandem, isa ho sa magandang nagawa ho niya. At syempre, tandem, bukod ho rito, wala akong gaanong narinig na mga human rights violation. In fairness naman, tandem.
Oo, at ang kagandahan din po kay outgoing PNP Chief General Marbil, ang binanggit niya, mas mahusay sa kanya si General Torre.
Oo nga. <laughs> Ayan, napaka-humble ano.
Humble.
Oo, maganda, maganda naman, tandem, kahit papaano. Maraming hindi naman matatapos ang paglilinis sa ng PNP, but at least, tandem, yung sa liderato po ni PNP Chief Marbil. Sir, in fairness, ano yung sabi niya lagi, sa bagong Pilipinas, gusto ng pulis, ligtas ka. <laughs> Naks naman.
Oo.
Ano kaya sasabihin naman ni General Torre, tandem, ano?
<laughs> Oo, totoo yan. At tandem, eh, saludo lahat kay General Marbil, no?
Yes.
Lalo na nung nagdaang eleksyon. Yan.
Oo nga. Samantala, tandem, ang BIR po.